Sa isang taos-pusong Instagram post, ipinahayag ni Lolit ang kanyang pagnanais na makipagkasundo kay Gabby matapos ang halos tatlong dekada ng pagkakahiwalay, na patawarin siya sa kontrobersyang nagbigay lamat sa kanilang relasyon kasunod ng Manila Film Festival scam noong nineteen ninety-four. Ibinahagi niya ang kanyang sentimiento sa pagdiriwang ng kanyang kaarawan, na sana ay nakadalaw si Gabby. Salve, kahit na very happy ako sa birthday lunch ko, mas buo sana ang ligaya ko kung nagpunta si Gabby Concepcion. Talagang nang makita ko lahat ng alaga ko, pumasok sa utak ko na sana dumating si Gabby para kumpleto sila lahat, aniya. In fairness, kahit noon kainitan ng paghihiwalay namin as manager, talent, wala kang narinig na masamang salita between us. At yun trust ni Daddy Rolly Concepcion sa akin hindi nawala. Saka siguro naman maganda na ang mga buhay at career namin plus the maturity na inabot namin kaya dapat kalimutan na ang lahat. Dagdag pa niya, kalimutan na natin ang nakaraan Gabby, we can be good friends. No bad blood, no dark past. Friends please para bongga, hope to see and talk with you soon, bongga, pagtatapos niya.